Oh, grabing ingay sa loob. Grabing ingay sa loob. Oh. Oy, shout out dyan sa mga bagong dating, ha. <coughs> Di niya naman na-check na eh kung bata o matanda eh, oh. Dire-diretso na eh, di ba? Mga bata pa yun, mga yun eh. Di ba? Di na yung mache-check eh. Ano, sumabay kayo sa marami kung mga bata pa kayo para hindi kayo ma-check. Ay, bawal yun. Bawal pa rin yan, no? Tingnan nyo, tingnan nyo. Bawal pa rin yan. Taga dito ka lang, kuya? Taga saan ka? Nag-swimming din kayo? Ay, pumasok si ate. Kaya pwede na yung mga ganun yan. Ah, pwede na, pwede na. Trunks nga naman yan. Ay, may mga dumarating pa, oh. Okay. Yun, oh, shout out, no. Taga saan ba kayo? Taga saan kayo? <laughs> Taga dito lang ba kayo? Yan naman, dito naman sa kabila. So, hindi natin na video. Shout out. Yung damit nyo, may damit pa ba kayo dyan? Ayun, oh. Hindi na makilala. Dito yung mga damit, oh. Pili na kayo doon. <laughs> Yung mga damit, pili na kayo doon. Ala, iwan. Wag na kayo mag-iwan dyan. Ay, sorry. Ang mangyayari dyan, ayan, oh, tambak-tambak na eh. Ito, madami na naman. Yung iba mga ano, bakit nawala na ng tao? Oh. Guys, sabihin nyo lang, ano, 18 na kayo. 18. <laughs> Oh, tanggal damit, tanggal damit, tanggal damit, no? Nakatrunks lang dapat sa loob. Oh, shoutout daw kay ate, oh, na dumadaan. Naging okay, okay na. Hindi mo na alam kung anong damit mo dyan, eh. Ano?
Okay, okay na.
Wala na, hindi na sila magdadamit. Oh, ayan, kaganyan dapat. Oh. Uy, sexy ni ma'am, oh. OMG, wow, sexy. Shout out sa inyo. Ano pakiramdam sa loob? Masaya, masaya? Ay, masaya daw, masaya. Alright. Masaya, masaya sa loob. Oh, wala na, wala nang damit ni ate. Sakit sa tenga daw, masakit sa tenga.
Wala na, bingi na.
Ayan, oh. Happy sila pag galing sa loob. Parang tahimik sila, no? Uy, ayaw na nila mo, no? Masakit sa tainga, sir? Masakit sa tainga? Masakit daw sa tainga sa loob. Huwag na kayo pumunta dyan. <laughs> Wala na, yung mga damit nila doon, oh, naging ukay-ukay na eh. Wawa naman. Naging ukay-ukay na yung mga damit nila doon. Hindi, pinapayuhan sila na dapat ano, hindi na sila mag-iwan ng damit dyan. Oh, grabe doon sa loob eh, oh. Ay, baka makopyright tayo. Okay, pasok lang ng pasok. Walang bayad yan. Libre. Libre mabingi. <laughs> Lakas ng sounds eh. Yan, itali nyo yung mga damit nyo para hindi matanggal. Masakit daw sa tainga. Yun, oh. Kayo, pasok kayo. Hey, shout out. Ayaw nyo? Pasok? Ah, sila lang, sila lang. Ay, may mga damit pa. Dahil pang damit, oh. Oh, pili na kayo ng damit. Ay, lumalabas na. May mga lumalabas na. Dami pa rin tao sa loob, oh.